Hello guys, magandang umaga sa inyo. Alam, nagtataka po kayo bakit may madaming ingredients po dito na sa harapan ko dahil madami na pong bumibili ng ingredients at pati ba sa susunod po, magsikipan na po kami sa mga bibili namin sa susunod. Kung bakit nagbili na kami ng maaga. Ipaghahati-hati po natin to. Ito po, yung hati po nito sa Christmas at pati sa New Year. Ito, sa Christmas din po to at sa New Year. Guys, dahil mahal po ang mga ngayong bilihin, bumili na kami dalawa-dalawa na para paghatian na namin sa Christmas at New Year. Ito po, gelatin, gagawin namin gawa kami ng salad gamit to. New Year at pati Christmas. Ito naman, sa New Year at sa Christmas, paghahatiin namin to. Ito ngayon ang gagamitin namin panggawa kami ng salad. Yung iba naman sa New Year na. Ito din to, sa New Year na din to. Guys, tignan nyo dito spaghetti, dalawa yung binili namin. Yung isa sa New Year, ito naman sa Pasko. Isang tulog na lang guys, yung Christmas namin. Guys, pati itong tinapay, ihahati namin to. Paghahatiin namin to. Ito sa Christmas, ito naman sa New Year. Hatiin namin dito. Guys, pati itong Coke, bawal kami uminom ng Coke dahil may acid kami eh. Paghahatiin na lang to sa New Year at Christmas. Kalahati ang iinumin nila dito at kalahati din nila iinumin doon sa New Year para tipid-tipid sa pera. Ganito, paghahatiin na lang. Ito kay ate, ito naman yung kay mama. Maganda guys, magtipid-tipid tayo dahil mahal-mahal na konti yung mga ingredients ngayon. At guys, mag-budget tayo dahil madami na kasi bilihin ngayon at mahal-mahal na din. Ba't magpa-budget tayo kung bakit bumili na kami mas maaga bago sila mamahal sa next day. Merry Christmas sa inyo dyan. Merry Christmas to all.